Maligayang pagbabalik sa Noypi Movie Recaps. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang action fantasy film na tinatawag na Attack on Titan Part one. Maghanda na kayo dahil may mga spoiler na darating. Isang daang taon na ang nakalilipas, lumitaw ang mga dambuhalang humanoid na tinatawag na Titans at sinimulang wasakin ang sangkatauhan sa pamamagitan ng pagkain sa bawat taong madadaanan nila. Nagtayo ang mga tao ng magkakapatong na pader upang makaligtas sa mga pag-atake ng Titans, at pansamantalang nakamit ang kapayapaan, pero walang kasiguraduhan na mananatiling buo ang mga pader magpakailanman. Isang araw, sa labas ng pinakaunang pader kung saan may pangalawang pader pa, nagkita sina Eren at ang kanyang mga kaibigan na sina Armin at Mikasa. Biniro niya ang mga ito habang nakatayo sa ibabaw ng isang lumang missile, ngunit nauwi lamang ito sa kahihiyan. Ipinahayag ni Eren ang kanyang pagkainip sa pagiging nakakulong sa loob ng mga pader at ang kagustuhang malaman kung ano ang nasa labas. Sinipa niya ang missile sa inis, at lumitaw ang isang painting ng karagatan, na ikinamangha nilang lahat. Inimagine ni Mikasa kung ano ang itsura nito sa totoong buhay. Sabi ni Eren, pwede nila itong makita ng personal kung gugustuhin nila. Pumuslit ang grupo papunta sa ilalim ng panlabas na pader at namangha sa laki nito. Plano ni Eren na akyatin ito, pero pinipigilan siya ng mga kaibigan dahil sa takot sa maaaring kahinatnan. Binalaan siya ni Armin na may mga Titans sa labas, pero hindi naniniwala si Eren dahil matagal na raw silang hindi nakikita. Biglang dumating ang Border Patrol at sinubukang paalisin sila. Nang inaresto ang kanyang mga kaibigan, inatake ni Eren ang mga sundalo. Ngunit bago siya barilin, dumating si Sauda, kaibigan ng kanyang ama at kapitan ng mga sundalo, at pinigilan ang kaguluhan. Matapos umalis ang mga sundalo, tinukso ni Sauda si Eren pero naintindihan niya ang kagustuhan ng binatilyo para sa kalayaan. Sinabi niyang wala ng dahilan para lumabas pa dahil ang militar ay may plano ng magsagawa ng ekspedisyon sa labas ng mga pader. Biglang may malakas na pagsabog at lumindol. Gumuho ang pader, may isang napakalaking Titan na mas mataas pa sa pader, na lumitaw mula sa usok. Sinipa nito ang pader hanggang sa mabasag ito, tapos ay biglang nawala. Pumasok sa syudad ang napakaraming Titans na may mga nakakakilabot na mukha. Nilamon nila ang mga tao habang pilit na lumalaban ang militar gamit ang mga kanyon. Hindi ito naging sapat dahil napakabilis maghilom ng sugat ng mga Titans. Tumakbo sina Eren, Armin, at Mikasa pauwi. Nagkagulo ang buong syudad habang patuloy sa pagkain ang mga halimaw. Dinala ni Eren si Mikasa sa isang simbahan kung saan nagsisiksikan ang mga tao para magtago. Naiwan si Mikasa sa labas matapos niyang subukang sagipin ang isang sanggol. Naipasok si Eren sa loob ng simbahan habang pinapanood si Mikasa na papalapit ang isang Titan. Tinanggap na ni Mikasa ang kanyang kapalaran, pero biglang sumabog ang Titan.
Nawala si Mikasa at lumabas si Eren para hanapin siya. Sa kanyang pagbabalik, nakita niyang wasak na ang lungsod, at ang simbahan ay binuksan ng mga Titans para kainin ang mga taong nagtatago sa loob. Dalawang taon ang lumipas, at may plano na ang militar na muling bawiin ang labas ng mga pader. Dahil sa paglikas sa gitnang bahagi ng pader, nagkaroon ng kakulangan sa pagkain. Ipinakilala ni Commander Kubo si Captain Hange, ang kanilang weapons expert. Ipinakita nito ang grappling device na makakatulong sa pakikipaglaban sa Titans. Sumali na sa militar sina Eren at Armin. Pinlano nilang pasabugan ang itaas ng pader para gumuho ito at mapigilan ang mga Titans. Habang papalabas ang grupo sa gabi, dahil tulog ang mga Titans sa oras na iyon, may napansin silang paggalaw. Isa sa mga sundalo, si Hyena, ay nakarinig ng iyak ng sanggol at pinuntahan ito. Sumama si Eren, ngunit napagtanto nilang isang baby Titan pala ang pinagmumulan ng ingay. Biglang inatake ng Titans ang grupo. Namatay ang kanilang kapitan at iniwan sila ng commander. Napilitang tumakbo ang natitirang sundalo. Habang halos mamatay na sila, dumating si Captain Shikishima at isang babae, na si Mikasa. Hindi man lang siya pinansin ni Mikasa. Tila nagbago na ito. Nagpakita si Captain Shikishima ng interes kay Eren at tinanong kung bakit galit ito sa Titans. Sagot ni Eren, dahil sa pagkawala ng kalayaan ng sangkatauhan. Pero ayon kay Shikishima, ang tao rin ang may kasalanan dahil pinili nilang ikulong ang sarili nila. Kinagabihan, kinausap ni Eren si Mikasa ngunit malamig na ang pakikitungo nito sa kanya. Pinakita ni Mikasa ang malalim na sugat sa tiyan niya at sinabing, malupit ang mundo. Dumating si Shikishima at ipinakitang may relasyon sila ni Mikasa, na ikinasama ng loob ni Eren. Lumabas siya at sumigaw sa galit. Sinundan siya ni Hyena at sinubukang aliwin si Eren. Ngunit biglang lumitaw ang isang Titan at nilamon si Hyena habang nakatingin si Eren sa takot. Nagsimula ulit ang pag-atake ng mga Titans. Habang nagtangkang tumakas ang grupo, si Eren ay nagpakitang gilas sa pakikipaglaban. Pero sa gitna ng laban, nalunok siya ng isang Titan. Nasugatan siya ng husto at itinapon sa bubong. Habang sinusubukang iligtas si Armin, pinili ni Eren na isakripisyo ang sarili. Tinulungan niya si Armin makatakas pero siya ang tuluyang nalunok. Sa loob ng tiyan ng Titan, nakita niya ang bangkay ni Hyena at sumampang pupuksain ang lahat ng Titans. Muling sinalakay ng Titans ang mga natitirang sundalo. Habang lumalaban si Mikasa, napalibutan siya ng isang Titan, ang mismong Titan na lumamon kay Eren.
Ngunit biglang nagsuka ang halimaw at isang Berserker Titan na may pulang liwanag ang lumabas. Nilusob nito ang iba pang Titans at pinuksa ang mga ito. Napansin ng lahat ang kakaibang estilo ng pakikipaglaban ng bagong Titan. Napagtanto nilang si Eren ito. Matapos ang labanan, bumalik sa anyong tao si Eren habang pinanood siya ni Mikasa. Mabilis siyang tinulungan at sinaksak ang batok ng Titan para ilabas si Eren, na ngayon ay may mga bagong tubo ng mga paa at kamay. Ano sa tingin nyo ang masasabi nyo sa pelikulang ito? Ay comment nyo sa ibaba at kung nagustuhan nyo ang video ko, paki-like at subscribe na rin para sa mas marami pang recap. Kita-kits ulit next time!